Ganyan or ganito kahirap guys ang humanap ng trabaho. Pero pag expert ka guys, wala nang mahirap, no? Simple na lang katama guys. Alright, so mga expert ito guys na mga kaibigan ko, ah. So sa akin guys, natakot ako sa crystal, no? Yun. Nahihilo ako nito guys sa pag makikita ko tong talim ng kristal, no? Ayan. O sa mga kaibigan natin, wala to, simple lang, sisiw lang, no? Basic lang katama sini ila ya guys, no? Basic lang katama sa ila, no? So ano pa ang ginapangita nyo guys, no? Only taga modern glass lang, no? Ang sakalam. Basic lang katama guys, basic. Slowly but surely.
Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Basic guys. Basic. Ayan, ayan. Basic guys, ha. Basic. Oh, ayan guys. Very basic lang guys, no? Ayan. Basic lang, no? Oh, walang kahirap-hirap. Basic talaga guys. Basic, no? Napaka-basic na trabaho para sa kanila guys. Ayan. Kita nyo guys, no? Basic lang talaga sa kanila ang mga ganitong trabaho, no? Napakadali lang kumbaga, no? Very easy, very basic. Alright. Very easy, very basic. Ayun guys, no? Very basic, no? Very basic nga trabaho lang sa grupo.